Ang life-size na manikin na ito na matatagpuan sa La Popular Bridal Shop sa bandang Chihuahua, Mexico ay nagbibigay umano ng nakakatuwang pakiramdam sa nakakakita rito dahil sa mala-realistic na itsura ng manikin, napapagkamalan umanong totoong tao ito. Ayon sa kwento, pinaniniwalaan umanong gawa ang manikin sa totoong bangkay ng tao na nilagyan lang ito ng mga sintetikong plastic na nagmukha itong isang figura ng manika. Ayon rin sa paniniwala, 90 years na umano itong nakatayo sa tapat mismo ng bridal shop at nagsisilbing atraksyon sa mga bumibisita at bumibili sa naturang shop na nagbibigay umano ng malabatobalaning mga tingin. Ang manikin ay kilala sa pangalang Pascualita. March 25, 1930, naisipan umano ng dating may-ari ng bridal boutique shop na si Pascuala Esparza na i-display ang malarealistikong manika para na rin umano sa atraksyon sa kanyang shop. Bagamat sa umpisa ay wala namang nakakatuwang kwento na ikinakabit dito. Ngunit nang tumagal ay nagiging atraksyon na ito ng mga kwentong kababalaghan. Ayon sa paniniwala ng ilan, ang manikin umano ay isang totoong bangkay ng tao na pinaniniwalaan umano ito na anak ng may-ari ng bridal shop na si Pascuala Esparza. Ayon sa kwento, namatay umano ang anak ni Pascuala sa isang trahedyang kinagat ito ng isang gagambang nakakalason, ang Black Widow Spider, na dahilan ng kanyang pagkamatay. Ang trahedya ay nangyari mismo sa araw ng kasal ng anak ni Pascuala. Bagamat pinabulaanan ng mismong may-ari ng manikin na si Pascuala ang mga kwentong kababalaghan dito at pinaninindigan rin niya na ang manika ay isa lamang simpleng manikin lamang. Ang ilan sa mga malapit sa kanyang nayon ay hindi ito pinaniniwalaan at ang ilan ay naninindigan pa rin isa itong totoong bangkay na namamified lang. Sa ngayon, ang manika ay nananatiling nakatayo pa rin sa isang bridal shop sa Chihuahua, Mexico. At ilan sa mga nakakakita umano rito ay nakakaramdam ng panlalamig sa tuwing titignan nila ang manikin. Ang iba ay pinaniniwalaan na gumagalaw ito at nagpapalit-palit ng pwesto sa tuwing wala nang nakatingin sa manika.